Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala khairi khalqihi alladhi sumiya fis sama'i bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. La sima baqiyatullah fil aradin ruhi wa arwahil alamin lahul fida insyaallah. Alhamdulillah mga kapatid, tayo po ay lubusan nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nakakagawa tayo ng mga mabubuting amal dito sa buwan ng Ramadan, kung saan ito ay pinakamahalagang opportunity na dapat gawin ng mga mananampalataya dito sa buwan na ito. Dahil itong buwan na to ay punong-puno ng biyaya na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nandito ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nandito ang chance na pagbabalik loob sa ating mga gawain para manumbalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, pangalawang bahagi natin ay nais ko pong bigyan diin ang isang napakahalagang aspeto ng ating pananampalataya, yung level ng iman. Ibig sabihin yung antas ng iman. Mga kapatid, ang iman ay pundas, ay, ang iman ay isang pundasyon ng ating paniniwala at ito'y nagbibigay ng gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang Muslim. At ang iman, mga kapatid, ito ay nagbibigay din ng kahulugan sa ating mga aksyon at nagdudulot ng katiwasayan sa ating mga puso. Mga kapatid, ang paglalakbay bilang mananampalataya dito sa mundo, alam natin na ang purpose natin dito sa mundo ay para lang sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala, magkaroon ng iman para mapalap, mapalapit tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi nga ng mga urafa, as-saliku yusafiru khassan ila tariqil haq. Ibig sabihin, ang isang, isang traveler ay magta-travel siya doon sa, sa katotohanan. So ang katotohanan, mga kapatid, kinakailangan dala-dala natin ang iman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, mahalagang maunawaan din natin na ang iman ay hindi lang, hindi lamang siyang simpleng paniniwala, kundi isang buhay na bahagi ng ating pagkatao. Ang iman ay may iba't ibang antas, mula sa pinakamababang antas na paniniwala hanggang sa pinakamataas na antas na pagkilala sa pagsuko, ibig sabihin sa kalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang pinakamalaking iman. Dito sa hadith na ito, mga kapatid, sinabi ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinabi niya, La yakmulu abdul iman billahi hatta yakuna fihi khamsa khisal. Ibig sabihin, Hindi magiging ganap or hindi magiging kumpleto ang ating pananampalataya bisa ang isang alipin hanggat wala siyang uh, wala siya sa uh, limang bagay na katangian na ito. Ang una, mga kapatid, at-tawakkalu ala Allah. Ibig sabihin, ang pagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, wa tafwidu ila Allah, wa taslim wa taslimu li amrillah, wa rida biqa biqada'illah, was-sabru ala bala'illah, innahu man ahabba fillah, wa abghada fillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, faqad istakmala al-iman. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mga kapatid, sinabi natin ang iman simula, simula sa mababa hanggang sa pinakamataas na iman. So yun, sinabi ng ating mahal na propeta, hindi niya sabi niya magiging ganap or hindi magiging kumpleto ang ating pananampalataya hanggat sa hindi natin uh, makuha itong limang katangian. Una, ang pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, at-tafwidu ilallah. Ibig sabihin yung, pag, yung pag-aasa sa Allah subhanahu wa ta'ala or gawin nating authority ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo ay ang pagsuko sa, pagsuko sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-apat ay ang pagkatanggap sa hatol ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung anuman ang hatol sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tatanggapin natin yun. Yun ang mga iba't ibang klase ng level ng iman. Panglima ay yung pagtitiis sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin yung as-sabru alal makarih, yung mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinakailangan tayo ay magsabar. Katotohanan, sino man ang nagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala, ibig sabihin namumuhay dahil sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagbibigay para sa Allah at nagkakait para sa sa Panginoon, sa Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nakomplito na ang kanyang iman, ang kanyang pananampalataya. Una, mga kapatid, yung sinabi ng ating mahal na propeta, yung pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinakailangan, mga kapatid, sa ating pamumuhay dito sa mundo, ay kinakailangan ay palagi tayo nagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng halimbawa, ang mga taong, mga businessman, ha, kinakailangan ay sila ay magtiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung sila ay gumalaw, maggawin nila kung ano yung nararapat nilang gawin para sila ay gumanda ang kanilang pamumuhay, sila ay mag-sacrifice at magtawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang, ang pagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi yung isang bagay na hindi mo gagawin yung isang bagay na iyon. Kinakailangan ay gawin mo yung nararapat na bagay na iyon para ikaw ay mabuhay at ikaw ay magtrust sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil itong paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay nagbibigay ng nagbibigay at tumutulong sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, ang isang mananampalataya ay dapat sila ay magkaroon ng pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Talaq?
Sa verse three, sinabi niya, wa may yattaqillah yaj'alallahu makhraja. Ibig sabihin yung mga, at sino man yung magtaw- magtawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala, ibig sabihin ang Allah subhanahu wa ta'ala ay bibigyan niya ng magandang paraan. Ibig sabihin magandang paraan sa kanya para makuha niya yung isang bagay na yun. Subhanallah. Yun ang kahalagaan, mga kapatid, ng pagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi din ng Imam Ali alayhi salam patungkol dito, sabi niya, at-tawakkalu ala Allah huwa a'la darajatil iman. Subhanallah, sa Nahjul Balagha sinabi niya ito. Sabi niya, ang pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ito ay pinakamataas na iman. Ibig sabihin ito ay pinakamataas na pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, mapapansin natin mga kapatid, sa ating pamumuhay, minsan nadidismaya tayo, ha? Dahil wala tayong pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay iniisip natin sa sarili natin na hindi totoo ang justice ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't kami naghihirap? Ha? May, mayroon tayong nakikita dyan, na, mayroon tayong nakikita sa ating uh, na-experience sa ating pamumuhay, may mga tao na sinasabi nila na hindi tunay ang yung rahman ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung habag ng Allah, dahil ginawa namin ng lahat pero pero wala pa rin nangyayari sa amin. Ganito pa rin yung sitwasyon namin. Nandito pa rin, nandito pa rin kami sa sitwasyon na kahirapan dahil sa walang iman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad din ng isang uh, paghihirap sa ating pamumuhay. Minsan ang kahirapan ay siya yung nagiging dahilan para tayo ay mapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi lang na, hindi nagbabasihan na yung mayaman ay sila lang yung pinapaboran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi, dahil hindi natin alam, kaya hindi yun binibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala yung isang bagay na gustong hilingin ng isang mahirap, dahil gusto pa marinig ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay magdua at siya ay minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay nagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang kahalagan ng pagkakaroon ng tawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano pang sinabi ng Imam Ali alayhi salam? At-tawakkalu ala Allah yujlabul amalu fi ya, uh, ya'as. Ang pagtitiwala sa Allah ay nagdadala ng pag-asa sa kawalan ng pag-asa. Ibig sabihin yung wala ka ng pag-asa sa mga, mga, mga bagay na iyon. Dahil sa pagtatiwala mo sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Allah mismo ay maglalagay sa, sa iyong puso na ikaw ay magtawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang ibig sabihin ng sinabi ng Imam Ali alayhi salam. Pangalawa mga kapatid, yung at-tafwidu ilallah, yung ipaubaya mo ang lahat ng bagay sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibig sabihin yung pagsuko sa lahat ng ating mga gawain na ating mga plano ay isang mahalagang aspeto na pananampalataya ng Islam. Ha? Ibig sabihin yung ipaubayan natin ang lahat ng ating mga gawain, ha? Ating mga plano, lahat ng action natin ay ipinapaubaya natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, at yan ang pinakamahalagang aspeto sa Islam. Ito ay nanguhulugan na tayo ay nagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga oras, sa panahon, sa lahat ng panahon ay pinapaubayan natin kung ano yung gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Kahit yung mga mangyayari sa atin. Mga halimbawa dito mga kapatid, ang ating mahal na propeta, ang propeta Ibrahim alayhi salam. Nang siya ay propeta, ang, na, ang propeta Ibrahim ay siya ay na, na, naiutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na isakripisyo ang kanyang anak na si Ismail. Ha? Ibig sabihin, ang, ang, ang prophet, ang propeta Ibrahim ay buong buo ang kanyang pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kung ano ang order ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ipinapaubaya niya sa Allah subhanahu wa ta'ala yung, yung kanyang gusto. Pangalawa mga kapatid, tulad ng ating maha, tulad ng propeta Musa alayhi salam, ay nung humarap siya sa dagat, ang hukbo ni Paraon ay nasa likuran niya at sinabi ni Musa, kailanman ang aking Panginoon ay kasama ko at tiyak na ako ay kanyang papatnubayan. Doon sa Surah Ash-Shura sa verse sixty-two. Ibig sabihin, ipinakita dito ni Musa ang kanyang pag-aasa. Ibig sabihin yung pagpapaubaya sa Allah subhanahu wa ta'ala sa isang sitwasyon na tilang walang pag-asa na yun. Subhanallah. Imagine, doon sa dagat na yun, wala na silang mapupuntahan. Dahil sa may iman ang Propeta Musa, ipinaubaya niya sa Allah subhanahu wa ta'ala yung mangyayari, yung binuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung patnubay sa Propeta Musa. So yun mga kapatid, ganun ang pagpapa, uh, pag, uh, pagtatrust sa Allah subhanahu wa ta'ala, yung tafwidu ila Allah. Ibig sabihin, ipapaubaya mo sa Allah subhanahu wa ta'ala yung lahat ng bagay. Dito sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, patungkol dito, sinabi niya sa Suratul Furqan sa verse fifty-eight, sabi niya, Wa tawakkal 'ala Allah wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi wa kafa bihi bidunubi ibadihi khabira. Ha? At magtiwala ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay buhay na hindi namamatay, at luwalhatiin mo siya sa pagpupuri sa kanya, at sapat na siyang lubos na nakakabatid sa mga kasalanan ng kanyang mga alipin. At sinabi niya pa sa Suratul Ghafir, sinabi niya, Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad.
At inyong alalahanin ang sinabi ko sa inyo at ipinaubaya ko ang aking kalagayan sa Allah. Ibig sabihin yung ipinaubaya natin ang ating kalagayan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan, ang Allah ay nakakita ng kanyang, nakakita sa kanyang mga alipin. Tingnan natin mga kapatid, ang napakalaking example ang Imam Hussein alayhi salam. Ano, anong nangyari sa Kar- Karbala nung sila ay na, napunta sa Karbala, subhanallah. Tingnan niyo ang iman ng Imam Hussein. At dapat ganito rin ang dapat ng gawin. Inahasan na dapat ito ay gawin ng mga sumusunod sa mga imam. Sinabi ng Imam Hussein, Ya Allah, innahu mashi'atuka an tarani shahidan, fahmi ahli wa atba'i, Ya Allah, anta wakili fi kulli mihnatin wa kulli amal. Subhanallah. O Allah, ito ay iyong kalooban na makikita mo akong martir, kaya't iyong protektahan ang aking pamilya at tagasunod. O Allah, ikaw ang aking pinagkakatiwalaan sa bawat kapighatian at bawat pag-asa. Subhanallah. Ganito ang pagtitiwala ng Imam Hussein alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinapaubaya niya yung sarili niya sa Allah. Ganito rin ang mga syuhada. Tingnan yung mga mukawama. Kahit anong dumating sa kanila na mga pressure na binibigay sa kanila, wala pa rin, uh, ibig sabihin, stable pa rin yung paniniwala nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan mo, sila ay namumuhay sa mga diserto. Ha, sila ay namumuhay sa mga, sa mga area na danger, alam nila na sila ay mamamatay. Pero dahil sa trust nila sa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil alam nila na merong ipagkakaloob na mabuti sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila, ay ipinapaubaya nila ang kanilang mga sarili sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan natin yung bunga din ng mga taong nagtatrust sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang mundo mismo ang nagmamahal sa kanila dahil sa kanilang pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pangatlo mga kapatid, yung at-taslimu li amrillah. Ibig sabihin yung pag-submit, yung total submission sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay isang aspeto na pagyakap o pagsunod sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala nang walang pag-aalinlangan at pagtanggap na kanyang mga utos ay mga katarungan at mga kabuti. Pangatlo mga kapatid, yung at-taslimu li amrillah. Ibig sabihin yung pagsuko sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ay kung ano ang iutos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat natin gampanan. Kahit ito man ay feel, feel natin na ito ay masakit sa atin, pero hindi natin alam ay ito ay makakabuti sa atin. Ha? Ibig sabihin yung tulad ng sala, tulad ng saum, yung mga, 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 mga batas na ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat natin sundin yun. Ha? Dahil yun ay isang nagpapakita na ikaw ay, ibig sabihin, Ikaw ay hindi nag-aalinlangan sa mga sa, sa kanyang mga utos, sa kanyang mga utos, at ito ay alam natin na ito ay makakabuti sa atin. Pang-apat mga kapatid, yung ar-rida biqada'illah, yung, yung pagtanggap sa hatol sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ano man yung mangyari sa atin, ha, dahil nagtawakal tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ginawa natin ang lahat, yung pagtitiwala. Kung ano yung ibigay natin sa ibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ay dapat natin yung lubusang tanggapin sa ating puso. Ha? Dahil may mga tao na nagtawakal sila sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero dumating yung yung time na sila ay naghirap, pero nawala yung kanilang yung yung kanilang iman. Ibig sabihin, bumaba ang kanilang iman. So kinakailangan har- tanggapin natin kung ano yung ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil alam niyo ba mga kapatid, yung mga sila na tinatanggap nila, yung mga yung ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila ay sila yung, ibig sabihin yung pamumuhay nila dito sa mundo hanggang sa Yawmul Akhirah ay magiging mapayapa. Ibig sabihin safety yung kanilang pamumuhay. Tulad ng mga mukawama, ay tulad palagi natin uh, binibigyan ng example ang mga mukawama, dahil sila ay sila ay nagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung kahit anuman ang ibigay o ihatol sa kanila ng Allah ay tinatanggap nila yon. At alam nila ay sila ay maliligtas din sa, sa araw ng paghuhukom. Ha? Tulad ng sinabi ng Imam Ali alayhi salam sa Nahjul Balaga. Ha? Ibig sabihin yung mga mukawama, yung mga gaway ng mukawama, sila ay always firm. Ha? They always stand in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. Al-muqawwamatus salama. Ha? Ibig sabihin yung mga taong mukawama, sila ay nagtitiwala sa kung ano yung ipagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ibig sabihin na sa kanila ang kapayapaya, kapayapaan. Tulad ng halimbawa mga kapatid, ang Propeta Ayub alayhi salam. Nang si Propeta Ayub ay dumanas ng malubhang sakit at puso ang kanyang kalooban, ibig sabihin sobrang, sobrang lala na ang kanyang sakit sa kanyang puso, sa kanyang kalooban. Ito ay isang halimbawa na ganap ng pagtanggap sa hatol. Ibig sabihin, siya ay nagtiwala, nagtrust sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi din ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat At-Taghabun, sinabi niya, Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah, wa may yu'min billahi yahdi qalba, wallahu bikulli shay'in alim. Ha, hindi, ibig sabihin, hindi, hindi makakapatong ang sino mang may kahirapang pagsubok maliban sa ito ay pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi darating sa iyo ang kahirapan na ito maliban lang sa ito ay pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi ka tatamaan ng kung anumang musiba, ha, trials, kung hindi ito ay ipapahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man ang sumasampalataya o mayroong iman sa kanya, ha, sinasakyan niya ang kanyang kanyang puso at ang Allah ay sa bawat bagay ay siya ay batid. Subhanallah.
Yun mga kapatid. Panglima mga kapatid ay yung as-sabru alal bala'illah. Ha, yung pagtitiis sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay pagtanggap at pagtitiis sa anumang pagsubok na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala na naniniwalang ito ay bahagi ng kanyang plano at may kabutihan sa bawat pagsubok. Yun ang ibig sabihin nun mga kapatid. Halimbawa, tulad mga kapatid ng Propeta Yunus, ang halimbawa nito ang Propeta Yunus, ng, ang, ng ating mahal na propeta, ay siya ay nalunod at nalunod sa dagat, siya ay nanatiling matatag at nagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay iniligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ganun mga kapatid. Minsan rin sa ating pamumuhay dito sa mundo, minsan sinusubukan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. May, may, may makikita tayo mga tao na sa kanilang pamumuhay, isa, isang araw ay isang beses lang sila nakakain. Ibig sabihin, sinubus, sinusubukan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa gutom. May mga tao din na dalawang beses lang silang kumakain ng isang araw. May mga tao para na sa isang araw ay hindi sila nakakain. Tubig lang ang kanilang naiinom. Subhanallah. Kaya ganun ang dapat kinakailangan talagang pagtitiwala natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din mga kapatid sa ating pamumuhay, may napapansin tayo mga kapatid. Dahil sa pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinakailangan talaga magkaroon tayo ng iman. Dahil may nakikita din tayo ng mga tao na sa kanilang pamumuhay ay sila ay nahihirapan. Kumbaga mga tao na sa isang araw ay isang beses lang, isang beses silang lang nakakain. May mga tao na sobra yung kanilang pagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala, especially mga kapatid, ang mga taong, mga kapatid natin, mga banal na kapatid natin sa Palestine. Ha, subhanallah. So, yung, tingnan natin ang kanilang pagtatawakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay binubumbahan. Ha? Pero ang sinasabi pa rin nila ay ha, ang pagtitiwala nila sa Allah subhanahu wa ta'ala ay buong buo. Ha? Nawala ang kanilang pamilya. May isa pa doon na pumunta lang, bibili lang ang kanilang nanay ng pagkain or kukuha ng pagkain sa labas. Pagdating niya ay nabumbahan ang kanilang pamilya. Subhanallah. Pero ang nung sinasabi nila, nandun pa rin ang pagtitiwala nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay totoong mga mukawama. Allahu Rabbi. Man lazimatul mukawama, lazimatul istiqama. Allahu Rabbi. Ibig sabihin, if you are always stand in the right path, ibig sabihin the, the path of mukawama, you are in the protection of Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun ang mga tao sa Palestine. Yung mga mukawama natin sa Palestine, sa Iraq, sa Lebanon, sa Yemen, sa Iran. Subhanallah. So yun mga kapatid, subhanallah, sana ay pagkalooban tayo ng Allah ng ganun, ganun na iman. At yun ang pinakamagandang iman mga kapatid. Yung taong palaging they are always stand in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. Mayroong example dito sa aya na to mga kapatid patungkol sa mga pagsubok na sila ay, sila ay ibig sabihin ang kapayapaan na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Sinabi dito sa Suratul Baqarah sa one hundred fifty-five, hanggang sa one hundred fifty-seven, sinabi niya, Bismillahirrahmanirrahim, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus wath thamarat wa bashiris sabirin. Subhanallah. Ibig sabihin, katotohanan ang Allah subhanahu wa ta'ala ay susubukan, susubukan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng gutom, wal ju', uh, ibig, wal, wal, uh, minal khawf. Sa totoong totoo, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay susubukan tayo ng isang bagay, ha, minal khawf, ibig sabihin sa takot natin. Subhanallah. Minsan natatakot tayo, baka hindi tayo makakain sa umaga. Ha, natatakot tayo, baka tayo ay mawala, mawala ang ating mga kayamanan. Yun isa sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ju' at gutom, wa naqsim minal amwal, at susubukan din ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga yung mga yung mga property natin. Yun, yung mga yung mga amwal natin, mga bagay na pagmamayari natin. Wal anfus, at mismo yung pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nasa sarili natin. Kung kailan tayo magtitiis sa ating mga sarili. Wath thamarat, at dito sa thamarat na ito ay according sa mga mufassirun ay ito yung mismo ang Allah ay susubukan niya tayo sa ating mga anak. Minsan may makikita natin, may isinilang nawala. Ha? Nawala kagad yung kanilang anak. Mismo doon pa sa loob ng tiyan ay nawala ang kanyang anak. Subhanallah. So yun, kasama yun sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin yung una, yung khawf, yung ju, yung amwal, wal anfus, ha? Yung gutom, yung, uh, yung, yung takot, yung gutom, at yung property natin, yung sarili natin, at yung mga anak natin mismo. Wabashir as-sabirin, at mayroong ibabalitan napakaganda dito sa mga taong mayroon silang sabar. Ibig sabihin, istiqama yung kanilang pa, yung kanilang pamumuhay dito sa mundo. Kahit sila ay tamaan ng gutom, tamaan ng takot, tamaan ng mga mawalan sila ng mga property, sila ay maging miskin, ha? Ay mayroong ibabalitang Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabathum musibatun, ha? Kapag sila ay natama ng ganitong mga pagsubok, anong sinasabi nila? Ha? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sinasabi nila sa kanilang sarili, ha? Sinasab- sinasabi nila na kami ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan, kami ay galing sa Allah at kami ay babalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaik, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Subhanallah. Yaong sa kanila may mga pananal- panalangin ng kanilang Panginoon at habag, at yaong ay kanilang ang mga ang mga may patnubay. Ibig sabihin sila lang ang pinatnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sana ay biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na malakas na iman, especially dito sa buwan ng Ramadan. Uh, magkaroon tayo ng iman sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang hadap lang natin dito sa buwan ng Ramadan ay yung uh, magkaroon tayo ng tamang pagsunod or yung totoong pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Inshallah, baka sakali na tayo ay magkaroon ng, ng iman, magkaroon tayo ng totoong pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah mga kapatid, uh, palagi niyo po kaming subaybayan sa aming mga programa dito sa Al Islam. May mga kapatid tayo na mga, mga sheikh ay sila ay magbibigay ng uh, kaalaman patungkol sa Islam. At sana ay tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga amal natin, lahat ng ating mga gawain, mga, lahat ng ating mga gawain. Ha, patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kasalanan. Ha, biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga miskin dito sa buwan ng Ramadan. Biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga magulang, sila ay pataasin ang kanilang mga umur insyaAllah. At umabot tayo sa buwan, sa gabi ng Laylatul Qadr, insyaAllah hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.